Ayan o, update sa aking mais. O, namulaklak na. 2 araw lang akong di nakalabas. Ayan o, paglabas ko ulit. Ayan. And then yun o. Ayan. So, ibig sabihin nito, malapit nang mamumunga. Ayan, kung mapapansin nyo ay malinis na yung ilalim kasi nalinisan ko na, binunot ko na yung mga damo, diba? Lahat kasi alam ko magtanim, maglinis, ayan. So, ayan, ang ganda ng mais na tanim ko. Kaya lang masyadong magkalapit, ayan o. Pero ewan ko, sabi nila tama rin daw yung ganyan. Ayan. Uy, grabe, natuwa ako. Doon pala sa kabila, may natira pang mais doon. Akala ko naubos na ng uod. So, meron pang tira-tirang mais kami doon sa kabila. So, ang tataba din yung nandoon kasi magkalayo yung pagkatanim ng kasama namin. Kasi siya yung nagtanim doon sa kabila. Kasi ako, dito ako nagtanim. Ayan, oh, di ba? Nakakatuwa. So, ibig sabihin niyan, ang kasunod ay mamumunga na kapag nakalabas na lahat ng kanyang mga bulaklak. And then, ayan, update naman sa aking munggo. O, di ba, ang tataba. Kaya pala ang munggo ay dapat tinatanim kapag ka hindi maulan. Kasi pag maulan siya ay payat ang tanim or hindi talaga siya mag-grow. And then, ayan oh, kung mapapansin nyo. Kaya lang may konti akong nakitang sisira na naman sa kanila. Ayan oh, kung napapansin nyo may itim dyan. Ayan. Yan dapat ay ma-spray yan. Kaya lang di ko alam kung may pang-spray. May gamot daw, kaya lang walang pang-spray. So gagawan ko yan ng paraan. So ayan, di ba, ang konti lang ng tanim ko na to na munggo. Kaya lang, kung papalarin, ayan, mamumunga ito ng marami. Ayan oh. Ah, diba? Yan, eh, kasi hindi naman masyadong marami ang kain ng munggo dito. So, marami na yan kaysa sa bibili kami ng bili. Ayan oh. O, diba? Malapad na yan, ang dami na yan oh. Yan. Then, yung aking kabilang mais, ayan. Sobrang tataba nito dito kasi yung lupa may mga pinagsunugan dyan ng mga kahoy-kahoy, ng mga basura, kaya ang taba. So, yung ano naman doon sa gitna, yung tawag nito, kalabasa. Mayroon kasing kalabasa na nasiksik dyan sa gitna. Ayun o, na mga namumulaklak sila. Kaya lang wala siyang masyadong dahon dahil nga hindi siya nakahinga dahil sa dito sa mais na to. And then nag-start na nga kaming kumuha ng mga okra. Kaya sabi ko pag nakuha na na siya, araw-araw na siyang meron. Ayan oh, may bunga na naman. Ah, diba? So, kompleto na kami. And then, talagang pag nagluluto kami, lagi kaming may saluyot. Ayan oh, yung mga nandyan na yan, puro may saluyot o may matataas na saluyot at ang tataba ng mga saluyot. Yan ay pinakamasarap na ihalo sa ating lahat ng ating mga nilulutong gulay, yung saluyot. Dapat lagi tayong may ganun. Yan oh, favorite ko talaga yung saluyot. Pero nung unang panahon, kabataan ko pa, syempre hindi pa natin alam kung ano yung halaga ng gulay sa ating katawan. And then yun na nga, nung Nakaranas na akong pumunta ng ibang bansa. Ayun, kumakain na ako ng saluyot. Ayun, oh, ang dami talagang bunga ng okra. Lahat na ng puno namin merong bunga ng okra. Kasi nasimula na siya nakuhanan. So, pag nasimula na siya nakuhanan, yan, nag-uumpisa na talagang araw-araw na kahapon. Ang dami din naming kinain na okra. Yung pinitas namin galing dito, lahat yun. Pinakuluan lang. Ayan, di ba? Ang dami. Pati doon sa mga loob may mga okra kasi dyan. Ayan. And then, oh, halos. Sobrang taba talaga, buyag ng ano ko. Ng munggo. Yan, oh. Ganyan kataba ang aming ano, saluyot. Ito, oh. Sobrang sarap niyan. Kahapon, nagluto din ako. Tingnan nyo, nagluto ako ng munggo kagabi. Lagyan ko pa rin ng saluyot. Ang sarap. And then, ayan naman yung aming alugbati, oh. Kaya napakarami naming gulay dito. Ayan, oh. Oh, alugbati yan. Oh. Eto. Yan. Oh, saluyot din yan. Oh, yung alugbati namin di pa nagugulay, oh. Oh, yan. Alugbati. Ayan ang pinakamaraming tubo ng aming alugbati, oh. Diba, napakasarap nito. Oh. Ayan, alugbati yan. And then, meron pa doon, oh. Puro alugbati din yun doon, oh. Ayan. Ito naman yung puno ng patola. Ayan, oh. May patola. Oh, diba, kompleto. Oh, ayan, patola na yan. Oh. Then, ang taba sobra din ang puno ng patola na to, oh. Oh, nagtinola ka, may papaya. Oh, kompleto lahat dito. Papaya, may malunggay. Oh. Lahat-lahat. Komplet. Ayan. Ito yung ilalim ng ating patolahan. Ayan yung puno ng patola. Wala lang siyang masyadong bunga muna. Pero doon sa kabila, sobrang dami. Nakalimutan ko kasi lagyan ng ano to eh, abuno na pambunga. Ayan na, may bunga pa doon ng patola. Ayun na. Ayan, sobrang taba ng ating mga tanim kasi wala masyadong ulan. Minsan-minsan na lang yung ulan. Oh, di ba? Oh, ang ganda ng ating munggo. Pag may tanim ka ganito sa probinsya o ganyan ka, ano, talagang matutuwa ka na kasi alam mo na talagang may patutunguhan yun. Ayan, oh. Alam mo na pagkaperahan mo na kasi siguradong mamumunga ito ng marami.
Yan, basta may sipag at tiyaga lang tayo. Kailangan talaga yung sipag. Huwag natin laging i-priority yung katamaran kasi yung katamaran na yun, pagmamay-ari yun ng demonyo yung katamaran na yun na kapag tinamad ka, so magiging maghihirap ka sa buhay. So anong mangyayari sa buhay mo pag tinatamad ka lagi? Kaya mas lagi nating pipiliin ang magsipag. Sabihin nyo sa katamaran, uy, huwag kang lumapit sa akin, lumayas ka sa akin. So dapat gano'n natin, inaano natin, nire-rebuke natin yung sarili natin na huwag natin tanggapin yung katamaran. Pero although may time na tamad tayo, pero lagi natin isipin kung may nagawa na ba tayo. 'Di ba? So pag medyo mayroon na, siyempre minsan papahingahin din natin yung ating sarili. Hindi naman natin bubugbugin sa sobrang trabaho or sobrang pagod. So yun. So that's my update for today sa aking maisan. Sa mga nagkagusto sa aking YouTube channel, please like and subscribe. And sa aking page naman, paki-follow. Thank you for watching, guys. Be kind always.